Yan, good morning mga ka-riders. Meron sana akong i-share sa inyo tungkol sa aking motor. Meron lang po tayong gagawin dito sa aking YTX. Papalit po tayo ng ilaw ng kanyang dashboard kasi nga napundi. So sana makatulong to sa inyo para kahit na paano kung meron kayong ganitong klase ng motor, kahit na kayo na lang gumawa, okay na. Makakasave pa kayo mga ka-riders ha. Ito ang motor ko. Sana meron kayo nito na makakatulong na. Ayan mga ka-riders ha. Yung motor ko ay YTX 125. Ito po yung isa kong motor. Ayan. So, yun nga, sira yung pundi yung ilaw niya dito sa may kanyang dashboard. So, papalitan natin. Sana makatulong ko sa inyo. No. Actually, meron siyang dalawang tornilyo dito. Ayan, dalawa. Ito muna tatanggalin ninyo. Tsaka itong isa dito, naalis ko na. Tapos, dito naman sa ibaba, pag naalis nyo na po yan, alis na po ito. Ayan. Ayan lang po ah. Ayan, kapag naalis nyo na po ito, ito, naalis na po. Ayan. So, naalis na siya. Pagdating po dito sa ibaba, meron pa pong isang tornilyo yan. Actually, dalawa po. Ayan, dito po sa baba niya, meron po dito ng dalawa. Isa pa po dyan, saka isa dito. Tanggalin nyo lang po yan. Ito po yung tornilyo niyan. Ito. Dalawang ganito po. Tapos po niyan, huwag nyo na pong alisin itong kanyang speedometer. Yung cable po ng speedometer niya dito. Para hindi na kayo mahirapan. Maalis na yun po siya. Tapos kung naalis na po yung tornilyo sa dalawang side. Ayan, bubuksan nyo lang po ito ng ganyan. Kita naman po siguro, no? At yun, at nakita nyo na yung lagyan ng valve. Ayan. Mga riders ha. So, alisin lang po ito. Ayan. Alisin lang po ito ganito.
Ayan. Ayan po. At pwede na po natin palitan. Bumili pa ako ng bago nito. So, palitan na natin. Mga ka-riders, nakabili na ako kanina. So, papalitan natin. Ito, dalawa yan. Ito isa, dalawa, tatlong binili ko para may reserba. So, ayan. Tapos, alisin lang po natin dito. Ayan. Tapos, ilalagay lang po natin ulit. Yung bago po. Check natin yung kanyang wire sa side na naka-intact. Ayan. Para hindi ako mag-miss yung gagawin natin. Ayan. Ilalagay lang po natin ulit dyan. Okay. Bago na po yan. Bago po. Tapos, ay kanya pong volts ay 12 volts, 1.7 watts. Ayan. Nakita niyo po. Okay. So, ilagay na natin. Ayan. Ilalagay na po natin yung ano niya. So, isaksak-sak lang po natin ulit siya dito sa loob. Ayan. Sa kanyang pwesto. Ayan. Saksak lang po natin. Saksak lang po. Ayan. Okay. So, medyo maliwanag po masyado eh. So, tatry po natin kung okay siya. Ayan, mga ka-riders, try na natin ha. Meron siyang ilaw. So, hindi natin makikita dito kasi maliwanag. Try natin alisin. Ay, meron na. Meron na mga ka-riders. Meron na mga ka-riders. Ayan. Nakailaw na siya. Naglulus lang. Baka sa bulb niya. Kaya, yan, balik, ilalagay na natin for sure. Ayan. Yan mga ka-riders. Meron na yan. Kaya lang, madilim lang siya. Kaya, maliwanag kasi. Kaya madilim lang. Okay na. So, ang importante po, ay turo ko po sa inyo kung paano siya aalisin at ikakabit. Ano pa? So, yung tornilyo natin. Po. Ating, ganyan. Sandali lang po naman siyang gawin. Ibabalik lang po natin itong tornilyo dito sa isa, sa side. Ayan. Make sure lang po natin na naka-intact siya. Ayan. Tornilyo po natin. Balik lang po natin. Ayan. Balik lang po natin.
Ayan. Sandali lang po yan siyang gawin. Tapos po kung meron po kayong motor na ganito, kahit na kayo na lang pong gumawa. Huwag nyo na pong ipagawa sa mga mekaniko o sa mga gumagawa ng mga motorcycle. Pwede niya pong DIY, kayo na lang po para naman po makatipid kayo. Yan. Masubukan na rin natin. Magana. Tapos po yung isang tornilyo niya dito sa kabila. Ayan. Dito po sa kabila. Dalawa lang po yung tornilyo niya sa side. Okay. Ayan po. Ayan. Medyo malalim siya. Kapitan lang po natin ulit. Ayan. Kanyang screw. Screw po pala. Ayan. Okay. Okay na po siya. Ayan. And then, pabalik lang din po natin yung tornilyo niya dito sa may lagyan niya. Ayan po. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan. Ayan lang po naman. Makakasave pa po kayo. Ayan, dalawa lang po yan. Tornilyo dito sa side. Pag naikabit nyo na po yan, tapos na po. Ganyan lang po magpapalit ng, pag napupundi po yung dito at yung dito po sa may speedometer niya. Ayan. Ayan. Okay na po yan. Ayan. So, sana nakatulong po ito sa inyo po, mga ka-FB at mga ka-riders. Simple lang naman papalit.